Si Makagago ay wala ng friend, wala ng friend, wala ng friend. Yo, what's up mga tol? Magandang araw po pala sa inyo. At sisimulan ko po itong video na to ng pagpapakilala sa sarili ko. Ako nga po pala si Billy Jack Sanchez, you wanna know why? Isa po akong OFW dito ngayon po sa UAE Al Ain. At syempre, ito ang magandang kwento ko. Well, anyway mga tol, syempre intro lang na naman yun. So may nakita na naman po tayong video na ating bibigyan po ng magandang reaction at kapupulutan po natin ng magandang aral sa pamumuhay. At syempre, hindi po tayo magbibigay ng mga negatibong enerhiya sa ating mga manonood. So anyway, babanggitin ko po ang video na to, bibigyan ko po kayo ng brief summary. Ano nga ba ang pinanghuhugutan ko ngayon? So ito po, nakakita na naman po ako ng video ni Mr. Makagago at sinabayan pa po ito ni Mr. Makagwapo. So ang pangalan po nila si Mark Jason Warnakula Hewa at si Christian Merck Gray. Bago ko po simulan, gusto ko lang pong ipakita ang aking kapaligiran na nandito po tayo ngayon sa UAE na punong-puno po ng pag-asa. Gusto ko lang palang banggitin ano nga po ba yung issue. Pagkatapos po kasi ni Mr. MG na mag-react po doon sa video na ginawa niya kay Mr. Boy Tapang at kay Miss Cherry White, nakakita na naman po sila ng kanilang totoxikin na mga tao na ito po ay isang pamilya, ang Cruz family, na pinapamunuan po ni Mr. Delphine Cruz. Yan, ang tatay nila Whamos, no? Tapos nadamay na dito si Whamos Cruz, nadamay na rin yung mag-asawang to, si Antonette. Tapos nabanggit din dito si Awit Cruz. Ano nga po bala yung issue na hinaharap po nila? Ang issue po kasi, yung birthday po ng anak po ni Whamos at ni Antonette na ginanap po dyan sa Okada. No, ito po ay first birthday po ni Meteor, ang kanilang anak ni Whamos at ni Antonette. So nagkataon po kasi si Makagago po, eh kung ano-ano pong pinagsasabi nitong taong to kay Miss Antonette, hindi niya na naman po ginalang. Dahil nga po, eh, mayroon po lumabas na video na mayroon pong live performances itong pamilyang ito na buong Cruz family dun sa event na yon. At hindi po naimbitahan na ito si Makagago.
Hindi ko in-expect, Whamos, na hindi mo ko i-invite. Nakakainis kang Whamos ka. Isang linggo akong hindi makatulog, walang yaka, ha? Di hamak naman na mas matagal mo na akong kilala kaysa dyan kay Madam J. Costura. Ha? Walang yaka, nandun ka pa lang sa TV5, mukha ka palang lamok, magkakilala na tayo? Tapos kinalimutan mo ko?
No? Na nagra-rant sa internet na sinasabi niya kay Whamos, "Whamos, mukha ka pang lamok nun sa TV5. Ako na ang kaibigan mo, kilala na kita. Ba't di mo ko inimbitahan?" Na inimbitahan mo si Madam J. Costura na 5 araw mo lang kilala.
Yun yung pinakahimutok niya. At kung ano-ano na mga binabato niya mga issue na kesyo mukha daw disco ball itong si Antonette sa pagsasayaw niya at hindi daw kaaya-aya at hindi daw angkop para sa isang children's party ang kanyang performance. No, talagang dinali nila. At mga iba't iba pang influencer, hindi ko na babanggitin na nadismaya ako. No? Dahil talagang dinali nila itong si Antonette. Tapos, ito naman si Makagwapo, naimbitahan ng lahat-lahat, ang dami pa naging komento.
Party, yung mga bata tulog na, yung may birthday nga tulog na. Grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun, yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya, para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent. Pero solid naman ng event nila. Masarap yung food at syempre sobrang ganda ng place, Okada. Eh yun, yun naman masasabi ko. Ito ay comment ko lang regarding do sa event na kasi first time ko rin na-invite.
So ito po ang aking point of view, mga tol. Makagago, ba't mo pa kinantahan na si Antonette ng "Ang puwet ni Tonet ay sobrang round, sobrang round, sobrang round. Ang puwet ni Tonet ay sobrang round, all through the town"? O ito, may kanta ako sa'yo, MG. Si Makagago ay wala ng friend, wala ng friend, wala ng friend. Si Makagago ay wala ng friend, nandito lang ako. Ayan, MG, para sabihin ko sa'yo, kung nalulungkot ka sa mga naging kaibigan mo, eh ako rin mismo na kinaibigan mo noon, tanggap ko na yung buong pagkatao mo. Siguro ako na lang yung tatanggap na ganyan na talaga ang pagkatao mo na wala ka ng pagbabago. Alam mo bakit? Ang ipapamalas ko dito is a forgiving heart. Okay? Kahit ano pa man yung naging issue natin dalawa together, I will just forgive you. Iyan ka na eh. You decide to your life that to be like that person, no? Na toxic, na wala kang magandang sasabihin sa kaibigan mo. Yung ka na eh. There will always be a one friend like that. Ikaw na yan, I will consider. Kung wala ka na, wala na, tinatabla ka na, hindi ka inimbitahan sa birthday ni Meteor. At least, tumahimik ka na lang. Kung talagang totoong kaibigan ka, wala kang sasabihin masama sa mga tao na kesyo, pag-iimbita lang, pinaghugutan mo pa ng negatibong enerhiya, bro. At kung ano-ano pang sinabi mo. Tinext ka pala ni Christian Merck at ni Toni Fowler na inimbitahan ka ba ni Whamos? Ikaw naman si Loco. Sabi mo one week ka nagka-anxiety dahil lang sa invitation. Kapag hindi ka invited, tanggapin mo. Ganun lang yung be matured enough, no? Na sometimes, kailangan natin i-let go yan. Baka nag-iingat lang itong pamilyang ito na sila Whamos. Ayaw nilang issue. 'Di ba hanggang San Pablo ka na nga lang, Sa San Pablo, Laguna City ka na lang, hindi ka nga makalabas ng San Pablo mismo sa bahay ninyo o sa subdivision niyo, di ba? Palagay mo iimbitahan ka pa, eh di magiging delikado lang ang pangyayari dun sa birthday party ni Meteor, no? Ayaw lang nila ng kaguluhan, di ba? Nanganganib ang buhay mo dahil ang dami mong tinablang mga tao. Mag-isip-isip ka rin. Kung tunay kang kaibigan, iisipin mo ang sitwasyon. Ano ba yung mga naging factors? Ba't hindi ka inimbitahan ng mga kaibigan mo? Ayaw lang nila ng something happening sa mangyayaring masama sa birthday party na yon. Ikaw pa ang magiging dahilan ng pagsira ng birthday party na yon. Okay, be matured enough. Huwag ka nang magbabato ng kung ano-ano. Ano nangyayari, akong sasagot. Ayaw ka nilang imbitahan dahil masyado ka ng delikadong kasama. Yun lang mga tol. Medyo mainit. Silong muna tayo dito sa puno. Pamulutan natin ng magandang aral itong mga sasabihin ko. So ayan, naupo na po tayo sa ilalim po ng isang puno, no? Sana walang mga rattlesnakes dito or something like cobras, no? Ayan, nasa disyerto tayo, uso pa rin yan dito eh. Well anyway, back to the story mga tol. Ito naman pong si Mr. Christian Merck Grey. Pare, naimbitahan ka ng lahat-lahat. Ang dami mong sinabi. Ang expect mo, it's a children's party. 'Di ba? Tapos, bakit ganun yung nakita mo? May mga live performances ng tatay ni Whamos na kumanta, may live performances na sumayaw si Whamos, sumayaw si Antonette at nag-beatbox si Awit. Okay. They are the host of the event. Okay. If you are invited, be blessed enough to accept that blessing on that day. No? Ang hirap mo rin palang imbitahan sa isang party. Bakit kamo? Yung expectations mo ang gusto mo mangyari. You are not appreciative with the surprises na nangyayari. Para sabihin ko sa'yo, Christian Merck, napakaraming tao ang gustong maimbitahan nung araw na yun sa first birthday ni Meteor. Mga supporters nila ng Cruz family at kanilang mga fan base. Pero ikaw, you are one of the luckiest person who can attend such big event. Ito yan, sabihin ko sa inyo. And so what kung ganun yung naging tema ng party ng anak ni Whamos? Baka tandaan ninyo, mga tol, kung totoo kayong tao at totoo naging kaibigan ng mga tao to, they are rags to riches. No? What do you mean by that? Nanggaling po sila sa hirap. At ngayon, natatamasa nila ang biyaya na ipinagkakalob sa kanila ng ating tagapaglikha. Minamaximize lang nila yon at ibinabahagi sa mga taong kanilang iniimbitahan. Sabihin na natin, may mga ganong performances, naghintay kayo nung matagal. Men, accept the fact, if you got invited on such event, ipatalo niyo yung oras na yun sa araw na yun at count the blessing that is happening on that day itself. Huwag niyong titignan yung mga flaws na nangyayari sa araw na yon dahil, tol, napakaraming tao, hindi lang ikaw ang gustong mapabilang sa event na yon. Medyo ang toxic po pala ninyong mga tao kayo eh, no? Si Makagago at si Makagwapo daw.
Tapos sinabi pa nito si MG na mukha daw disco ball etong si Tonet. Eh ikaw nga eh, MG, mukha kang si Jollibee punong-puno ng libag. Sorry for the word, okay? That's how would I describe you. How I see you into my eyes. Kung masakit sa mata mo si Antonette sa pagsasayaw niya at binibigay niya lang yung kanyang motherly love at she wants to celebrate the first birthday of her son, and that is the only thing that she can apply on that day itself, the big day itself, to be memorable. Aba, there is something wrong with your eyes or you yourself, your life. Yung tao, tol, dinala niya sa sinapupunan niya ng 9 na buwan yun. Yung batang yun. Ngayon na nag-isang taon yung batang yun, ididis nyo pa na sana ginawa na lang Antonette's birthday or Cruz family's birthday, ganon, or advanced celebration. Men, unang-una dyan kay Antonette, sa pagsasakripisyo niya na hindi magkaroon ng komplikasyon yung batang yun at nakita niya ngayon na tumapak sa isang taon ng kanyang anak. Siyempre, she will be the first person who will be ever proud of the first birthday of her son dahil pinag-ingatan niya yun. At siya, siyempre, gusto niyang ibahagi sa kanilang manonood at sa kanilang mga guest o sa mga kanilang bisita yung pagmamahal na kaya nilang i-cater, they can entertain people who they invited to. Di ba? Di ba kayo naging masaya? Nag-share sila ng kanilang free show and talent. And when it comes to that one, I will tell you exactly the reality. This family, all of them are talented. And their talent is not for free. Kung mag-a-attend kayo ng ibang events na makikita nyo magpe-perform yung mga nabanggit kong tao, from Whamos to Antonette to Delphine Cruz to Awit, they all have value when it comes to their talents. Maging masaya kayo, it was a free show, it was a free lunch, nakakain kayo, and it was a good place. But hindi kayo nag-maximize dun sa natamasa ninyong blessing within that day. Bakit pa rin? Ganun ba ka-toxic yung tao nyo? Sinilip nyo na sinilip yung mga kamalian. Bakit? Ang hirap nyo palang imbitahan, lalo ka na makagwapo. Ha? At sinabi mo pa sa video mo, first time mo lang mag-attend ng such event or maimbitahan or umattend ng invitation. Ang hirap mong imbitahan, that will be your first and last. Kaya po sa mga taong nag-iisip na imbitahan po itong taong to, eh baka magdalawang isip naman po kayo. Dahil hindi naman po maganda talagang imbitahan tong taong to dahil talagang dami po palang masasabi nitong taong to. Wala siyang pasasalamat sa kanyang puso, kundi ito ay puro lang inggit at ganid ang nararamdaman niya sa kanyang pagkatao.
Ngayon, mabalik naman tayo kay MG. Pare, kung feeling mo wala ka ng kaibigan na nararamdaman dyan sa iyong sarili, wala ka ng kaibigan na sumusuporta sa'yo, wala nang nag-iimbita. Well, sa dami-dami ng atraso mo sa buhay mo, kaya ayaw ka na lang imbitahan. Kasi nga naman, delikado na ang buhay mo. Di ba nahulaan ka nga ni Jay Costura na ilang araw ka na lang, ay sorry, sana tumagal ka pa ng taon. Kaya hindi ka iniimbitahan dahil delikado ka ng kasama, bro. Bandlisted ka na sa buong Pilipinas, bro. Inaabang-abangan ka na. Gigil na gigil sa'yo yung mga taong pinagkaatrasuhan mo. So be it. Tapos tapang-tapangan ka dyan sa bahay at sa kwarto mo. Ha? Anyway, si Bandam Vlog pala yan. Papasok na ng trabaho. Bro, ano, panoorin mo na lang mamaya ito.
Oo, napakaganda ng tirahin mo yung tirahin mga yan.
Oo nga, walang mga ano.
Lalo si Mike, tira isa pa yan.
Oo.
Akala mo naman na imbita ka na nga eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Nagkomento ka pa. Kumbaga na inimbita ka na doon, nakapagawa ka pa ng content mo, Mark. Feeling gwapo ka, tol.
Oo nga eh.
Isa kang retokado.
<laughs> Good luck, good luck sa work. Bro, good luck. Mamaya na, panoorin mo sa work mo. Ayan, ayan, si paring Bandam natin yun. Ayan, ayan, tropa natin dito sa Alin. Ayan. Sa kanya ako yung nakatira. Well, anyway, back to the story. MG. Sige, ganito yan. If you feel alone, if you feel like you are miserable, I am here. Okay, I am Billy Jack Sanchez. I am a forgiving man. Whatever it is that we had from the past, it is regardless. Basta ko na ang pagkatao mo. You need love. I will embrace you as who you are. It's not my mission to change you, but it's my mission to cater love for you, no? To show love for you. Kasi wala nagmamahal sa'yo. Ganun talaga ang buhay eh. Na kailangan lang natin maging mapagmahal na tao na we need to be appreciative. We don't need to find someone's fault or someone's flaws. Pero ito, para sabihin sa'yo, sorry for the word, makagwapo. Men, do you still remember the day that we met each other? 'Di ba? Sa Battle of the YouTubers. Ang kapal pala ng mukha mo in reality, nasasabi mo ikaw si Makagwapo. Where in fact, mas gwapo ako sa'yo when it comes to real life. Pre, hindi mo nga kayang ganyan-ganyanin yung ilong mo eh. Retokado yan eh. Di ba? The way I look, I'm really handsome, bro. Pero hindi ko kinlaim na ako si Makagwapo or something sort of like boasting itself na kailangan yung name ko bilang Billy Jack Sanchez as a social media influencer na kailangan kong idikit yung pagiging good looking ko. Di ba? Isa ka talagang ano eh, narcissist. Kayong lahat, narcissist kayo, puro kayo self-centered. Wala kayong pakialam sa nararamdaman ng mga tao na nakapaligid sa inyo at sumusuporta at tunay nagmamahal sa inyo. Kundi, gumagawa kayo ng paraan para layuan kayo. 'Di ba? Ang ayos na sana ng mundong ito, pero kayo, isa kayo sa mga nagpapagulo. Ah, kaya wake up, wake up, ah, wake up. Hindi ko itinatanggi ito si Makagwapo. Ah, He helped me a lot of times, no, when it comes to financial. Okay, and also to grow when it comes to my social media career. Pero hindi siya lahat yon, no? I did my part as being me. Pero part siya, naging parte siya ng buhay ko. Kaya I will still be a forgiving man as always for this man. Bago pa humaba tong kwentong ito, guys, ang pinakaaral dito, wag po natin huhusgahan yung naging party nila Whamos para sa anak nila dahil sila bilang magulang, yun yung kaya nilang ibahagi at hindi nila naramdaman yung ganong mga event or hindi nila naranasan yung ganong pamumuhay nung sila'y nagsisimula pa lamang na gusto nilang ipamahagi sa kanilang anak on its first birthday na magiging magarbo at masagana at punong-puno ng biyaya. Magiging hipokrito na lang po tayo at inggitero kung talagang sisilipin po natin on what are the capabilities of this family to cater such event, di ba? So yun lang, lagi po natin tatandaan na titingin po tayo sa positibong bagay and we always count blessings, not the blessing of other people. Yun yung nakikita ko eh. Kaya marami pa rin nasabi itong si Makagwapo kahit naimbitahan na siya at nakapag-attend ng party, siguro nainggit ito eh, na bakit sila yung parang ganun, kaya nila mag-host ng event na ganito, kaya nila mag-entertain ng tao. Kasi ang dami sinasabi eh, ano siya, narcissist siya. At saka medyo kinokontradict niya yung sarili niya na which is sablay talaga na sinasabi niya, maganda daw event, masarap yung pagkain. Eh bakit may mga nasabi ka pa mga komento, the entertainment itself hindi mo ginusto. Yun lang mga tol, no? Naging masaya po tayo sa buhay na natatamasa natin. Kung tayo po ay naimbitahan at di man po naimbitahan sa mga party, so be it, everything has a reason, no? At syempre, kung nakita po natin na parang may sablay sa mga event na nangyayari or sa first birthday po nila, ay sa first birthday po ni Meteor na anak po nila Whamos and Antonette, wag po natin dun tignan yung pangyayari. Whamos and Antonette are just being a parent. They're just showing their best on how they can handle the event itself. Yung happiness na kaya nilang ibahagi sa mga tao. So yun lang mga tol, dito na muna nagtatapos ang ating vlog for today. Syempre, tayo na tayo. Medyo nangawi tayo. Yan lang po yung inupuan natin. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day mga tol. At lagi niyong tatandaan, uulitin ko, count the blessings that is happening into your life so that you will nourish your life. Don't count the blessings that is happening to other people. It might be late for you kasi God has a reason. Ano ba yung right timing para matamasa mo yung mga biyayang yon? Hanggat namumuhay ka sa biyaya na natatamasa ng ibang tao, hindi mo makikita ang mga biyayang ipinapaulan sa iyo ng ating tagapaglikha. Kaya linisin po natin ang ating mga puso't isipan at umisip po tayo ng mga magagandang bagay para magpatuloy sa ating mga buhay at hindi po tayo mamuhay na negatibo at toxic at nakakasakit ng puso ng ating mga kapwa. Yun lang. So yun lang. Let's enjoy our day mga tol. Happy and blessed day to everyone. Ito po ang UAE. Napakaganda sa mga nangangarap po Magkaroon po na maayos at magandang buhay, kilos-kilusan nyo rin po yan. Hindi lang po yan nakukuha sa dasal. Kailangan po yan ng action. Kapag nakikita po ng ating tagapaglikha na tayo'y merong pure intentions sa ating mga pangarap at kinikilusin natin ito ng little by little, step by step, slowly but surely, God will be at your side. Okay? Always remember that. Yun lang mga tol. Maraming maraming salamat sa ating mga solid supporters at syempre sa mga bagong supporters natin. Lagi niyo pong tatandaan, maging mabuting tao lang po tayo. Tama na. Maging tunay na social media influencer naman sana kayo. Makagago at makagwapo. Nakakasawa na yung mga estilo ninyo.